Hey, good morning mga kaprobinsya, ka-farmer. Guys, guess what? Ito ay Rhode Island Red, no? Yung Rhode Island Red natin, guys, <laughs> nangitlog sa straight isang taon. Ngayon, naglilimlim. Di nga kami makapaniwala na naglilimlim siya eh. This is the only one left doon sa sobra 100 Rhode Island Red natin. Meron tayong natirang isa, tapos hinayaan natin siya. Marami naman siya kasing ano, pagka gumagala siya, pumupunta sa game fowl farm dito sa kapitbahay namin. Uwi siya sa bahay, tapos mangingitlog. And nagulat lang kami ng mga nakaraang ilang linggo, hindi na siya lumalabas doon sa kanyang iniitlogan. So naglilimlim na siya. Rhode Island Red yan ah. Tingnan mo, bibigyan natin ng pagkain. Yan, so, ang galing pa niya mag-alaga, guys. So, meron siyang 5 sisiw. Hello! Hey, tiki tik tik! 5 sisiw. Tingnan mo, Rhode Island Red. Naglimlim. I'm not sure really kung ano no, kung pure ba to. Pero pagkakaalam ko pure ito siya eh. Medyo nahaluan ito ng Black Australorp. Siguro doon sa galing ito. Itong Rhode Island Red na ito ay nabili ko siya kay Boss Alfie. Ayan. So medyo meron nga konting batik. I'm not sure kung yung breed na yon ay nagiging dahilan ng kanyang paglilimlim na hindi na siya pure. Pero yung Black Australorp, alam ko hindi rin naglilimlim, ano. Ayan guys, oh. Wow! So dadami na sila ulit. Yan mga kaprobinsya, ka-farmer. Ang sarap lang sa pakiramdam eh. Meron naman tayong mga alaga sumusulpot.